Kukunin natin ang isa, nasa pero ano eh. Ah, yan lagi bakit. Ah, sakto ate. Wait lang po.
Hi, this is the Sole Farm Girl. Welcome to Anika Farm.
Audio Jungle.
Time check, alas siyete na po ng umaga. Yan. So, nandiyan na po yung buyer namin ng baboy. Kaya medyo maaga din po kami nagising. Nilabas na yung isa. Pagkatapos siguro namin magbenta. Marami po kasi magpipick up ngayon ng mga gilt. Kaya nire-ready na po namin yung mga gilt dito at nilalagyan na rin ng ear tag. Kasi nga naalis po yung mga ear tag nila. So panibagong ear tag ulit ang ilalagay po namin. Yun na.
Yes. <laughs> Mabigat na tayo. Ah, lakas. <laughs> Ang lakas mo.
Laki niya eh.
Ayun na. Awin inay.
O sige, tulak niya na.
Oh, sige ma'am. Ah.
Ang laki niyan, Virgilio ah.
Opo, ma'am.
Mga ano yan?
Nasa one hundred plus.
one hundred, one hundred five?
<laughs> Opo.
Mm, one hundred five yan.
one hundred five po. Nice.
Sira, sira, sira. Gawa, gawa. Kaya lang ito yung lapayag na.
Ay, baliktad.
Tapos sundin nyo.
Ito yung gagamitin namin timbangan. Yung isang timbangan nasa farm eh, kasi nagtitinda na rin kami doon ng mga fatteners.
Ay, lapayag da ka, no? Katigil.
Kaya ito muna.
Aje, darjay. Kanawa, na dito tumang kami gate.
Oo na, papala sa...
Hmm.
Ambot taw natin.
Oo.
Ah, tingnan.
Nakulbet. <laughs> Pinagdaran.
Ang laki niya.
Bimangkin.
Ang dara.
Ayun. Hmm, ayos. Finish.
Sige, ipatalo sa ano.
Sa atin. Ay, tayo. Tayo.
Sige, ya pantim ta.
Iwas, iwas, iwas.
Ah.
Migsa kang dali lang.
Saan? Nagsabsabli jay pagsakod.
Hindi mo ikuha yan, pwede.
Di nagtinat ata nga kasama. Ata may isa lang kinin.
Hindi, tinang ito ah.
Uy, ang tinan.
Ingin tati katakil na, baka dumakil.
<laughs> one hundred plus. <laughs>
Ingin po. Adi na ikuha natin na eh.
Terus
one fifty.
one fifty.
Sakto one fifty.
Hindi. Kulang.
Bangke. Ayos. Pasang.
At saka eight piraso, twenty piraso na biik. Nabinta ko nung nakaraan.
Ilan yung anak ng isang inahin mo? Ilan anak niya?
twelve at saka walo.
Oh, ang dami din ah.
Dalawang inahin ko sabay ng anak, mami.
Ay, talaga?
Sabay ko pinasumpitan eh.
Lahat yun galing sa amin?
Opo.
Yun yung F one, ano? Last year ka bumili? Last year ba?
Celestin din, ma'am.
Ha?
Celestine din.
Mga mga pure dati, pure, mga pure.
Ah, yung mga pure na, oo.
Pero yung last kong binili sa ma'am, yun yung F one, yung ano, mga anak ng December one, ay
Wala pa ako na.
Oh.
December twenty-five.
Ang galing ah.
F two naman ang labas nun, ma'am.
Mm-mm. Ito maganda rin to.
Nabintahan ko yun ng big two, ma'am, yung pambili ko ngayon.
Ah, nagbenta ka ng biik?
Talagang, oh, talagang binukod ko na.
Magkano benta mo?
Yung nakarang four five, ma'am.
four five.
Ilang days?
Ano, ah, yung isa, boss, ano, forty-five days, tapos yung isa, thirty-eight days.
Pwede na. Pwede na, oo, pwede.
four five, oo.
Oo, yung nakaraan, boss, yung
one forty-nine.
Ang ganda ng ano niya, oh. Di lalaki na ng mga inahin mo.
malaki, ma'am.
Um, balinan.
Na, malalaki na.
Balik ka.
Ah, sige na, pwede na.
Pwede.
Bawas na lang yan.
Sabi nga namin, pag manganak talaga inahin ko, talagang dito ako bibili ng inahin ko.
So, yung ano mo, yung pinag-,
Mag-extend ako.
Oh, sige, sige.
pinagbentahan mo ng biik, ito na ngayon yung
Biik, ito.
Kasundan.
pambili mo. At least hindi ka na naglalabas ng pera, di ba?
Oo. Hindi, hindi na po, hindi na. Kasi galing na po sa dalawang inahin ko
Okay.
Basta, pag nakalusot to, sigurado, apakataas ng baboy.
ano namin, alaga. Oo.
Mm-mm.
Kasi.
Swerte, swerte natin, ano?
Oo.
Swerte.
Ang gawin nyo, ma'am, total madami na inahin nyo, mag-iwan kayo ng isang bilog para pang bitik mo yun, isipin mo.
Ayos.
Oh, yan. Sige.
Oh, kambyo.
Ayan, ilipat na. Ang lalaki ng ano. Baka maipit yung paa niya dyan, kuya. Ang lalaki, no?
Okay lang yun.
Okay lang yan.
Hindi yan maipit.
Maluluwag.
Hindi, ito na yung ano, dating pinagkunan natin.
Ayan ba? Hindi naman sila napilay.
Hindi.
Ah, sige.
Umi hihiga naman sila.
Okay, yan. So, nakaisa na kami. <laughs> One down. Dalawa po kasi yung kukunin ngayon. So, itong buyer namin, uh, siya, siya na yung bumili dati na mga F one po namin. Ayun. So, napadami niya na napadami yung mga baboy niya. Kaya ngayon, bibili siya ulit ng dalawa. Pandagdag inahin daw niya.
Ayos.
Ay, nandito siya.
Ayos. Ma'am, ma'am.
Oh, sige. Lalabas na.
Kasi dati. Aji sa ka lang. Buray.
Ay, sakit to, sakit to, sakit to.
Ayos. Ah, ayos.
Ayos. Last na yan.
Mas na. Ada butaw na eh. Bayag na. Ada butaw na payag na boss.
Ano, hindi, jubing, jubing pa yata. Yung,
Eh, atras tayo. Eh. Ayan. Hey, pasok. Ayan. Buray.
Hindi na shoot. Hindi ko ah. Landok na. Ay, nakasayad ang eh. Ay, ay, atras ita. Ah, ata. Ay, oh, parehas.
Parehas?
Awa. Kita, hindi na nakasayad. Awa.
Hindi na fifty kilo, fifty kilos. Ay,
Ang tagtaluki na.
ano, sixty-four.
Bye-bye!
Pasok! Bantay. Oh, iya pang mata. Gray, gray. Baliktad sa lang. Ito. Ano ganito? <laughs> Makilubon ka niya yun. <laughs> Di ba, chicks? <laughs> Dalagang mo.
Saya ko nang makabili ng ano, bagong piggy na naman.
Yan. So, ninety-three kilos.
Opo.
Tsaka one hundred eight kilos.
Ganda siya. Maganda ng kanyang lahi.
forty-four thousand two hundred twenty.
Laki yung sabi ko.
Magkano ma'am? forty-four?
forty-four two twenty.
Okay.
Napagbentahan niya, napagbentahan na ni ate tong binabayad niya sa amin.
<laughs>
<laughs> Mga biik, ano?
Opo.
Kumikita ka na.
Ito pa lang, ma'am.
Yan pa lang.
Mm-mm.
Okay. Ayos.
Importante hindi siya mapasok. Kaya na yan, pera na yan.
Oo.
Oo.
Mahigpit ka dapat sa biosecurity.
Kaya maigpit.
Malapit sila kaya Alvin.
Oh.
Talaga.
one, two, three, three. forty-four.
forty-four. Ito, ma'am.
two hundred.
Ito, ma'am. Boss, pwede ko liguin yun, boss.
Wait lang, ma'am.
Mamaya. O anong oras?
Two days na.
one hundred sixty-two days na yung mga nabenta po
Mag-breeder ka. Pero yung grower muna.
Oh, grower ngayon.
namin kanina na gilts.
Nakabili na rin ako, boss.
Ayan.
Oo.
So, tumimbang siya ng ninety-three kilos
Salamat, boss, ha.
Sa
Maraming salamat po.
at saka one hundred eight kilos.
one, June four, pagka six months na, mamapula-pula na.
Oo, pula-pula na sila.
Pwede, sa pangalawa, pwede na yan eh. Pero wag muna kahit sa pangatlo, pwede.
Oo, pangatlo.
Oo, oh, oh, para sigurado.
Oo. Para sure ball.
Minsan kasi seven months ako nagpapaano sa kanila, boss.
Mas maganda, mas maganda.
Naninigurado din ako, boss.
Oo.
Oo. Sige, thank
Maraming salamat, mama.
Sige mama, thank you, thank you.
you. Thank you po.
<laughs> Masaya ako ngayon, nakabili na naman.
Ah, ah. <laughs> Ingat lang po ah.
<laughs> Opo.
Bye-bye.
Salamat po.
Damdam ulit.
Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi kayo updated sa mga bago kong video. Happy farming everyone!